So ayun nga no, mga kabendors, nandito tayo ulit sa Barangay Zaragoza, Mausoleum, Covered Court. Ayan. Meron tayong mga customer dito. Ayan. Ilan tayo kuya?
Ayan, deserve.
Dalawang 10 po.
Dalawang 10, ayan. Bibili sila ng ating paninda, dalawang 10 daw.
Pa ba? Grabe!
Solid. Vlogger si Kuya.
Oh, wow!
Ayan mga kabendors, ito.
10 din po ako.
Ano, libre kita. Dalawang 10. Ay, anak, kamusta ka na? Ay, hello, ma!
Ilan kunin mo? Kuha lang kayo intro.
Sige po.
Thank you, thank you po. Sa'yo?
10 din.
10.
From English.
Tatamisan?
Ala! Multibata sa... Ako po Vice Governor.
Ayan mga kabendor.
Representative. Sino ang ano? Si Ab! Si Ab, yung pinakamakulit.
Ito, ito. Intro, intro.
Ay, di ba? Oo nga!
Sa'yo yung 50 ano? Sa'yo yung sobra.
Ako din.
Sa'yo?
Dalawa pong tig 10. Wala pong sago.
Walang sago. Ayaw mo ng tag-sampo?
Po?
Ayaw mo ng tag-sampo?
Dalawa pong.
20? Madami.
Kuya, pasal ka rin sago.
Ay, sige, sige. Ayan.
Kuya, ba't di mo ako binigyan sticker kanina?
Ah, wait lang. Bigyan ko.
<laughs> Nagreklamo.
Nag-request si madam. Bigyan daw natin siya ng kanyang, ay, ng ating sticker.
Bili po kayo dito.
Ayan.
Kami
Bumili po kayo dito. Pag hindi kayo bumili dito, mamalasin kayo.
Ay, boss, good morning. May soya tayo. <laughs>
Tagal din ang buhay ng tokwa mo, no?
Ha?
Tagal din ang buhay ng
Kayo?
Oo.
tokwa.
Maabot din ng ano yun, 2 weeks. Walang sago, ano? Lalagyan, okay lang.
Yung in-order ko sa'yo, eh, may isang linggo alaman kaasim-asim eh.
Hindi siya maasim, ano?
Akin yung pink. Penge po kami sticker.
Sige, sige, kuha kayo. Sticker, ayan.
Sticker.
Ayan, dikit nyo sa noo. <laughs> Thank you.
Thank you po.
Ayan, ayan.
Ano daw dito?
Tao.
Sa kanya natin in-order yung tahong, no? Ay, yung tokwa eh.
Ay, yung ginamit no, pansisig.
Oo, yung pangsisig. Dapat walang kaasim-asim. Yung nabibili natin sa palengke, kaasim ka agad.
Oh no.
Robot.
Vamos.
Eh, meron! Yung damit mo, ha?
Ayan mga ka-vendor.